Hello guys, good morning. May dumating akong parcel sa rider ng shoes. So, ito yung order ko. Ang dumating ay, pakita ko sa inyo. Ah, makita niyo. My goodness, buti. Hindi ko ano, binayaran. Ito yung ID ko, pre. Oh.
Opo.
Yan. Pwede pakita nung ano, yung item kasi na ilang beses na kaming nakakatanggap ng mga gayang deliver na ano.
Wait lang po, wait lang po.
Eh sa Tobis.
Nagbablog kayo, sir?
Hindi naman nakaano yan.
Hindi sir, okay lang. Hindi po. Okay lang po yan.
Oo, para aware din yung iba.
Okay lang. Hindi po, ganito po. Ganito. Ganito po. Sa lahat ng umu-order through online po, iwasan nyo pong umorder through Facebook. Kasi kahit sino po pwede magbenta ng item sa Facebook.
Ah, okay.
Kahit sinong marunong mag-Facebook, kahit sinong marunong gumawa ng page, pwede pong magbenta ng kahit na anong item through Facebook po.
Okay.
Not unless kilala nyo yung seller na nagbebenta sa Facebook.
Ah, dito tayo pre konti ang init.
O kaya naman po ay live selling. Ano po.
Ah, oo.
Kasi pag ganito sir, yan, kagaya po niyan.
Oh, yan. I-ano natin, no? Para
Di po. Unang-una, wala po kayong habol dito.
wala kasi ilang beses na eh.
Wala po talaga.
Ito, oh, yun ang dumating.
Ayan po.
Ay yung pang-graduate yung shoes, pang ano ata to?
Pang estudyante nga po.
Pang ballroom, pang estudyante, no?
Ma'am, para sa'yo po po ako.
Eh, yun na lang. Ah, wala namang kasalanan yung nag-deliver.
Opo. Hindi sir, kung
Pero siyempre, kung nabayaran na yon, ang unang magagalit, customer, tapos makasisisi ang rider.
customer po talaga. Papirma na lang po ako dito.
Ipirma ko na lahat, pawak. Kawawa naman ang...
Tsaka yung ID nyo po. Pasok na lang din po.
Ayan. Kawawa naman. Saan dito, pre?
Yan po sa ibabaw po.
Dito.
Apo.
Kawawa naman yung masisising ano, tao. Pirma. Para saan to?
Sa ano lang naman namin yun sir.
Ah, okay.
Sa ano, since na-open po yung parcel po.
Para hindi ka rin mapa... Oo. Eh, pasensya na, pre.
For security rin sir. Oh sir, wala pong problema.
Hindi ko mababayaran at hindi yan yung in-order ko.
Wala pong problema sir.
May Suno shoes yun eh.
Ma'am, pahiram po ako ng ID po.
Ay, yung ID. Kaya i-check na namin pag may nadating ba.
Not unless ano po, since Facebook to, pinayagan ko po talaga kayong buksan muna. Not unless Shopee, Lazada, TikTok, pwede po yun.
Oo.
Kasi may refund po yun eh. Ito po, walang process ng refund, kaya wala pong problema na buksan nyo po muna.
Ah. Ah, okay. Oo.
Bago nyo po ano.
Eh, babalik na lang yan doon sa mismong ano, nag ano.
Opo. Pagka Facebook, Lazada po, yun lang talaga. Eh, pagka ano po, Shopee, Lazada, TikTok, yun talaga, wala po tayong ano ron.
Mm.
Walang habol.
Pero pagka po ano, hindi.
Pero pagka ganito namang Facebook, ano po in order, pwede naman po.
Okay.
Pinapayagan na po talaga namin. Kasi nga po, mahirap po magpa-process ng refund po nito.
Oo. Tapos sa suggestion mo, no, pre, yung wag o-order sa mga online.
No po. Not unless kilala nyo po yung nagbebenta.
Oh, mga online.
Pero yung mga page-page lang po na nagpapakilala ng ano, yun talaga po.
Ah, oo.
As much as possible, iwasan po.
Mm.
Kasi risky nga po yun eh.
Doon nagkakamero ng gulo.
Opo.
Minsan, no, rider tsaka yung seller, pagbukas, Doon magkakagulo pero wala namang ano.
No. Tsaka, mali lang po dun sa iba eh. Dinadaan agad sa init ng ulo, pwede naman pag-usapan ng maayos.
Ano ba yan, pre? Hindi ini-screening para tingnan yung mga item.
Sir, hindi po. Dumadating po ang item sa mga warehouse po na naka ano na po yun, nakabalot na.
Oo. Nakikita ko ngayon. Tapos yung truck minsan, nakaabang lang mga nakabalot na.
Opo, ikakarga na lang po yun. Pagka ganun.
Rider na magde-deliver.
Opo. Yes po.
Deliver lang talaga sila, tama. Wala talagang ano.
Parang ano lang din sir, parang sa LBC lang din po. Courier company lang din po kami.
Oo.
Hindi naman po kami direct, yung aming direct ano sa seller po.
Oo, parang ano lang siya. Yung ginamit lang kay para through deliver lang talaga.
Opo, ayun lang talaga po.
Hindi pwedeng buksan ng ano, ang item, di ba?
Ang item po.
Okay. Oh, salamat pre, pasensya ka na ha.
Ay sir, okay lang sir, wala pong problema.
Oo, balik mo na lang sa ano, hindi yan ang order natin eh, no. Salamat, salamat. Buti nabuksan ko.
Opo.
<laughs> Sana kamot ako sa ulo.
Hindi sir, kung sakali naman na binuksan niyo sir, pwede niyo pa naman akong tawagan po. Hindi ko rin po agad ipaprocess eh, kung sakali po.
Ah, oo. Oo. Sige. Salamat, pasensya ka na.
Okay lang.
Hindi ko nakuha, no. Sige, salamat. Kaya nagulat ako eh, ba't mura Mizuno?
Opo.
Eh, presyo ng mga Mizuno, nasa 5,000 to 7.
Ay, opo. Mahal po.
<laughs> Sige, ingat.
Sige.
Salamat. Hindi, buti na check ko.
Thank you.
Okay. Balik na uli kami sa pagkain ng tinula. At yung aking pagkain, nawala na ako ng gana eh. Kaya kayo, buksan nyo muna bago nyo kunin. Bye. Good day.